Ayan, nandito nga po pala kami sa area po kung saan po yung may mga bulaluhan with the view po rin po ng Taal Volcano. Ayan po. At dito po tayo, sa tali lang po ha. Punta po tayo dito sa side nito. Tayo doon. Tayo doon. Ayan guys. So dikit-dikit po dito guys ang mga bulaluhan. Ayan, Leslie Restaurant. Dito po rin po yan sa may Tagaytay. Masarap po dito guys, promise. Nag-enjoy po kami at si Patuti po ay nagsuswimming. Ang dalawa po ni Ate Maris. Yan guys, napakaganda po dito. Ano kayang puno to? Yan. At ang daming bunga ng mangga. Yan guys, oh. Sina kuya naglilinis po dito. Kami mga puno. Ay, napaka ano po ng kapaligiran guys. Mm. Ayan guys. So nandito pa rin po tayo. Hmm. Ang ganda po dito guys. Napaka-aliw. Maganda po dito ang simoy ng hangin. Uy, ang laki naman ng gagamba. Ito guys, meron ako nakita. Wait lang po. Guys, ayan oh, may nakita akong gagamba. Ah, pagkalaki-laki niyan oh. Grabe. <laughs> Grabe ang gagamba, ang laki. Ayan oh, dalawang gagamba po yan. Malaki yan. Kaso hindi ko na siya mai-zoom. Ganyan na po yung ano niya. Ayan guys. Parang nawili po ako dito. Mas malamig po kasi dito kaysa doon sa Rizal. Kasi kahit po mainit, dahil marami siyang puno, um, mainit po. Ay, malamig po yung ano.
Ayan po. Ayan nga po at nandito pa rin po kami. Ayan guys, ang ganda po dito. Ayan po guys, at ang napakaganda po talaga po dito ng tanawin, no. Ayan, sobrang ganda. Nag-i-enjoy ka na ng kumain pagkatapos, ah, eto po, overlooking. So, sulit na sulit po yung stay po namin dito and kung gusto ko pa nga po sanang mag, ah, stay kaso ay kailangan na po namin bumalik po sa Rizal. Ayan guys. So, sa mga may gusto po na mag-stay po dito ng Tagaytay, ayan po. Sobra pong ganda dito, promise. So, nung the very first time po na nagpunta po kami dito, balikan po kami noon, so hindi po namin talaga nagalaan po lahat. But then, nag-stay po ako dito ng two days at two nights. So, so far po, ah, medyo nag-enjoy talaga po kami at napuntahan po namin yung mga gusto namin pong puntahan. Pero it's not, still not enough po para mapuntahan mo talaga lahat yung mga, mga magaganda pa po dito mga tourist spot. Ayan guys. So, dito lang po, dito lang sa malapit, hindi na po natin kailangan lumayo. Ay mag, masasatisfied na po kayo sa ganda po ng mga tanawin. Ayan guys. So, by next week po ay doon naman tayo sa bandang Rizal. Doon naman po natin titingnan yung mga magaganda pong mga tanawin po doon guys. So, ayan guys. So, salamat po sa inyo pong mga pagsuporta po at panonood po sa aking mga video. And I hope po na enjoy nyo po yung mga naipakita ko po sa inyo na magaganda pong mga tanawin. Dito lang po yan sa Tagaytay, dito po sa Leslie, uh, Bulaluhan, dito po sa Tagaytay. At masasatisfied po talaga kayo dahil habang kumakain po kayo, nag-i-enjoy po kayo sa ganda po ng tanawin. So, salamat po uli at uh, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod pa po natin mga videos. Once again, ito po si D J B. See you guys next time. God bless you all. Mwah, mwah, mwah.